Pinili ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte na pangunahan na ang pagbubukas ng panibagong school year sa isang liblib na paaralan sa Cebu. Para sa update, magbabalita live mula sa Cebu si John Aroa. John, kumusta ang opening ng klase dyan sa Cebu?
Cheryl, hindi lang mga estudyante at sina ma'am at sir ang present ngayong araw dito sa Cebu. Pati na rin at binisita mismo ni V P Sara ang uh, mga liblib na paaralan dito sa probinsya ng Cebu. Una niyang pinuntahan ang Kaluangan one Primary School sa bayan ng Asturias. Mula Cebu City, tatlong oras ang biyahe. Matarik ang kalsada at napapalibutan ng bundok ang paaralan. Pero proud si V P Sara pati na mismo mga guro dito dahil meron itong apat na bagong gawang mga classroom. Itong Kaluangan one Primary School ay may apat na bago ng silid-aralan. Tiyak na ginanahan din ang limampung batang naka-enroll dito. Dahil sa first day, uh, dahil sa first day of school ay may libre silang bag at snacks. Hindi rin kasi biro ang sakripisyo ng mga estudyante. Araw-araw nilang tinatawid ang ilog makapasok lang sa school. Pero meron pang ilang mga classrooms na dito na di pa rin magamit matapos bahain at masira ng mga nagdaang bagyo. Yan din ang dahilan kung bakit ito ang paaralan na napili ni V P Sara na bisitahin. Isa pa, tatatlo ang kanilang teachers. Kasama ang Kaluangan o Kaluangan one Primary School sa mahigit tatlong daang mga uh, paaralan na nasa ilalim ng Last Mile Program ng DepEd. Layo nito na, ng programa na mabigyan ng kalidad na edukasyon yung mga batang nasa liblib na bayan.
John, ano ang assessment ni V P Sara dito sa ginawang pagbisita sa paaralan yan? At may iba pa ba siyang schools na bibisitahin dyan sa probinsya?
Cheryl, nakita nga ni V P Sara ang kahalagan o mahalagang matulungan ang mga paaralan na nasa liblib na bayan para nang sa gayon ay mailapit ang serbisyo ng pamahalaan at maitaas ang antas at kalidad ng edukasyon. Sa ngayon, Cheryl, ay uh, nagpapatuloy o ongoing pa ang programa sa Milicio Tito Elementary School sa Danao City para tingnan din ng, uh, ni V P Sara ang sitwasyon sa lugar. Cheryl?
Maraming salamat, John Aroa, nagbabalita live mula sa Cebu.